Scissors.
Mm-hmm. Huh?
Yeah. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors.
Jamea, anong pinapanood mo dyan?
Rock, paper, scissors.
Gusto mo maglaro tayo niyan?
Sige po.
<laughs>
Okay.
Maglalaro kami ng pamangkin ko guys ng rock, paper, scissors. Kitang, makikita nyo kung paano ko paiyakin yan. Let's go.
Relax and take notes while I
At ito na nga, sa mga oras na to, pumunta na ako sa may tindahan para bumili ng fries, burger, at ano ba yun, nakalimutan ko. Binilang ko siya ng kahit ano, kahit hindi siya nagtatampo. At ito na nga, inaayos na yung, yung in-order ko. Ayun na, dumating na, napakabilis, yung burger tsaka fries. Papunta na ako kay Jamea para paiyakin ng batang to. Ayun na, malapit na ako sa bahay namin. Ayun na, ito na, ito na. Handa na ang plano, handa na lahat.
Neng.
Jamea, tara na. Let's go. Tara na, laro tayo. Hello guys. Kasama ko ngayon yung pamangkin ko. Maglalaro kami ng rock, papers. Ano yun?
Rock, paper, scissors, shoe.
Okay, game. Ayusin muna natin. Walang iyakan ha. <laughs> Baka umiyak ka ha. Game. Dito ka. Lapit ka pa dito. Hindi ka kita. One, two, three, go. One, two, hindi, una. Bato, bato, pick. Bato, bato. Wait lang, hindi ka kita eh. Ito. Bato, bato, pick. Hindi, dito ka nga. Game. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Napagod na ako ah. Bato, bato, pick. Iyak na yan.
Hello guys.
Game. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Tangina, parang lugi ako dito ah. Bato, bato, pick.
Bato.
Huli ko na siya guys. Panay lang siya scissor. Panay gunting lang yan.
Hasang. Pagod ako sa'yo ah. Game. Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Game. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. <laughs> Game. Bato, bato, pick. Ala.
Haha.
<laughs> Game. Bato, bato, pick. <laughs> Bato, bato, pick. Ano ah? Tama kayo nabubudol ng pamangkin ko ah. Mukha ka ng bubble gum. Wala na.
Ayun pa, Diyos.
Oh, sige, juice. Bato, bato, pick. <laughs> Pagod.
Next time.
Meron pa? Game, last.
Pa?
Bato, pick. Hindi nagtagumpay yung plano, guys. Hindi ko siya napaiyak, masyadong magaling sa bato-bato, pick ang hayop.
Tara, uwi na tayo. Ano masasabi mo, man?
Subscribe.
Ano? Subscribe.
Subscribe.
Sakto guys, hindi ako nagtagumpay sa plano. <laughs> Hindi ko napaiyak si Jamea. Pero babawi tayo sa susunod, ha?
Okay, like and subscribe.
Like and subscribe. Goodbye!